Dahil maraming nag-request sa akin kung paano i-lock ang ganitong basahan ay eto, gagawa na ako ng tutorial. So anyway, dito nga pala sa paggawa ng basahan, gamit ang takip ng electric fan ay kukunti lang din talaga ang magagamit natin na tela. Hindi parehas doon sa may rectangle na hulmahan, ang dami nating magagamit na tela doon.
Hindi
At dito sa takip ng electric fan na ginagamit ko na hulmahan ay hindi pa naman ako gaanong sanay sa paggawa ng basahan dito.
an
Kaya kung ikukumpara ko ang paggawa ng basahan doon sa rectangle na hulmahan ay mas gusto ko talaga yon.
kung kagan
Kagandahan lang dito sa takip ng electric fan ay kukunti lang magagamit natin na tela at makakatipid talaga tayo at hindi tayo madaling maubusan, ganon.
anyway
Anyway, gabi na nga yan at eto, gumagawa pa rin ako ng basahan dahil may gustong bumili nga sa akin ng bilog na gamit itong takip ng electric fan, kaya eto, gumagawa pa rin ako.
ng
Basta may order ng basahan ay ipupush ko na agad yan dahil sayang din yan, makakabili na ako ng bigas.
ko kaya
Kahit gabi na, katatapos lang naming maghapunan ay eto, gumagawa na naman ako ng basahan. Sa ginamit ko na tela dito ay dalawang kulay lang dahil yung nag-order sa akin ay sabi niya dalawang kulay lang daw ang gagamitin.
at han
Wala naman akong ibang kulay dito kundi mga dark blue, sky blue, black.
ko kaya
Ayan, yan yung napili ko. Anyway, sundan nyo lang itong video na to dahil kung gusto nyo talaga or interesado kayo sa mga ganitong bagay ay tatapusin nyo itong video na to para kayo matuto. Tulad na lang sa akin sa tuwing nanonood talaga ako ng video, kahit sa ang mga co-mommies, kahit sa ang mga social media, ay tinatapos ko talaga ang video para kahit papano kung may gusto akong matutunan ay matututo ako.
tulto ay
Gaya na lang neto sa ginamit ko na takip ng electric fan na panood ko lang to sa Black App, kaya eto, sinubukan ko agad at hindi naman natin mape-perfect agad dahil kakaumpisa lang natin sa paggawa ay talagang ganyan.
ko sinubukan kung at
Dahil interesado nga ako dito sa takip ng electric fan dahil may takip naman kami dito, kaya ayan, sinubukan ko kaagad. Sa simpleng video ko, in-upload ko dito sa aking FB page at hindi ko akalain marami ding maging interesado.
at nakado
Gaya ko na nasa bahay lang at gustong kumita.
lahat
Lahat naman tayong mga nanay gustong kumita kahit nasa bahay lang.
then
Sa panahon ngayon, ang mahal na nga ng bilihin at mas maganda din talaga na nagtutulungan kayong mag-asawa.
kaya para
Sa akin, lahat na lang ng diskarte dito sa bahay sinubukan ko na at syempre lalong-lalo na dito sa mundo ng vlogging, araw-araw ako nag-a-upload.
ay
Kung araw-araw ako nag-a-upload ng aking video dito sa aking page ay syempre araw-araw din ako gumagawa ng basahan.
upload
Di porket araw-araw ako gumagawa ng basahan na hindi ko naasikaso ang mga bata dahil umaga pa lang, maagang maaga pa lang ay naasikaso ko na sila.
at han nagluluto
Ito na ako ng agahan nila, hinahanda ko na yung uniform nila at syempre ang mga gawaing bahay hindi nakakalimutan. Hindi din talaga maganda tignan kung ang bahay mo ay napakagulo, ang daming mga ligpitin.
tan
Hindi ko na nga ipinapakita sa inyo ang paglilinis ko dito sa bahay dahil syempre ang haba na ng aking video, ganon.
at hindi so
Anyway, eto na nga ipapakita ko na sa inyo kung paano nga ba mag-lock dito sa ginagawa ko na basahan na bilog.
dahil tutorial
Tutorial nga ito ay hindi ko na nga tinapos or hindi ko na nilakihan itong ginawa ko na basahan para nga maipakita ko sa inyo ang paglalak.
so
Kita nyo naman dito na dito sa gilid ng electric fan or takip ng electric fan ay ko itong mga tela.
tinali so
Dahil tapos na tayo, tatanggalin natin lahat to. At kung matanggal na natin itong mga tali ay syempre papakita ko sa inyo kung paano na naman natin itali ito. Ito yung pinakahuli na gagawin natin sa paggawa ng basahan dahil iba din naman to doon sa rectangle na hulmahan.
Eto.
So tinanggal ko lang pala ito para nga maitali natin to.
Son.
At tingnan nyo naman, dalawang tela to na itinali ko dito sa may gilid ng takip ng electric fan at tatanggalin din natin to sa kabila. Kung ano ang proseso ko dito sa una, ayun lang, paulit-ulit hanggang sa makaikot tayo.
At bila. Ayo.
Ayan, tagdadalawa yan yung tinanggal ko, kaya yung isa dyan sa kabila at isa din dito sa kabila ay itatali natin yan sa gitna. Ganyan lang ang paglock dito sa aking ginagawa na basahan gamit ang takip ng electric fan.
Na.
At kung matapos naman tayo sa pagtatali na yan ay ang susunod na naman ay tanggal na naman tayo ng nakatali dyan sa may gilid ng takip ng electric fan at ganun pa rin ang gagawin natin, itatali natin dyan sa gitna.
At magtatang.
Ganyan lang ang proseso hanggang sa maikot natin ito.
Na. Pero.
PS mga mi, eto nga palang ginawa ko na basahan ay maliit pa lang to, pero kung gusto natin na mas malaki ay syempre lahat lalagyan natin ng tela paikot hanggang sa maging laki nito itong takip na electric fan itong ating hinahabi.
Kasing. Ili.
Iliitan ko lang yan dahil gusto ko nga maipakita ko sa inyo kung paano maglock. Kaya napakadali lang pag ganitong basahan ang gagawin nyo dahil sa pagla-lock ay itatali nyo lang ito.
Ito.
Anyway, naipakita ko naman na sa inyo ang pagla-lock kaya hanggang dito na lang muna mga mare. Salamat sa panonood at sana'y subaybayan nyo pa rin ang mga susunod kong mini vlogs. Mommy Jinjin po, maraming maraming salamat. God bless.